Kamusta kayo mga Paps at Mamsi? Kita-kita na naman tayo at welcome to another vlog. Uh, nasa bahay lang tayo today mga Paps at Mamsi. Uh, uh, gusto ko lang i-share to sa inyo kasi uh, unboxing tayo. So isa na naman tong <laughs> Shopee uh, purchase ulit. So hindi, hindi na ako nadala, no. Uh, <laughs> so hindi ko pa nakikita yung laman nito, pero ano to, uh, syempre sapatos to. Uh, marami kasing magandang reviews, kaso nangyari dun sa reviews na nawala eh, nawala mismo yung product, um, na yung post, nawala mismo, nawala mismo yung post, nagbago ng pangalan yung seller. Uh, based naman dun sa mga reviews niya, okay naman siya. May mga ibang hindi nga lang maganda, pero mas kaunti yon kumpara dun sa mga five stars at saka four stars na naki, nare-receive ng seller. So Um, tara, buksan na natin to, tingnan natin kung anong itsura. So ano to mga Paps at Mamsi, uh, Jordan eleven tong kinuha natin ngayon sa Shopee. Um, syempre ano to, O E M as usual. So isa pa, ulitin ko sa inyo mga Paps at Mamsi, o kung sino na manonood na itong video. Um, ito katuwaan lang. Oo, bumibili ako ng mga O E M na sapatos pero hindi ko pinopromote o hindi ko sinasabing bumili kayo ng fakes, ha? Uh, discretion nyo yon, decision nyo yon kung bibili kayo. So, yun lang. Yun lang yung gusto kong sabihin. Wala akong pinopromote dito, hindi to sponsored at whatnot, at wala akong ibibigay na detail sa inyo kung anong store ko siya binili. So, ito na yung box. Jordan box. <sighs> Okay, itsura na ito. Yan na. Hmm. So, ito siya mga Paps at Mamsi. Jordan eleven na Breds. Grabe yung amoy niya. Amoy glue talaga. Hindi maganda yung amoy. So, tingnan natin kung anong verdict natin dito. Unang-una, tingnan natin yung twenty-three sa likod. Pangit. <laughs> Masyado magkadikit. Pero madali lang ayusin yan. May papakita ako sa inyo mamaya na ginagawa ko noon para maayos yung two three na yan sa likod. Um, in fairness sa sintas niya, makapal. Sana makikita nyo.
Makapal yung sintas, okay naman. Tapos, yung tag niya is nasa third spacing. So, tama yan. So, third spacing, one, two, three. Yan, nandyan siya. Um, yung Jumpman niya, medyo malaki lang yung tiyan. So, ayan yung fifty-year-old na Jordan na yan. <laughs> Jumpman niya dyan. Pero, ayan, maganda naman. Okay naman. Tapos, yung ilalim niya, ito. Maganda yung pagkaka-red nung pinaka-outsole. Wala naman akong ano dyan. Ito lang yung carbon plastic niya, which is supposedly carbon fiber. So, ayan, plastic. So, all in all, mga paps at mamsi, uh, ma maayos to, in fairness. Maganda yung um, sapatos. Medyo deformed nga lang kasi hindi nila nilagyan ng stuffing o wala yung shoe tree niya. Tapos, tingnan natin yung isa. Ayan. So, in order ko, size nine point five. Pero bakit parang ang liit niya? At ang nakakapagtaka, walang size tag sa loob. Teka, tingnan natin dito. nine point five naman daw. Ah, nandito. O, nine point five naman. Okay naman siya. Teka, inspect natin tong isa. Ayan. So, ganun din. Kadikit yung two three. Tapos, mataba din yung Jumpman. Pero, ang katapat niyan, sign pen lang. Bawasan mo lang dun. Liliit na yung tiyan niyan. Yung toe box niya, okay naman. Hindi naman siya ganun ka-bulky. Pero baka i-flatten ko pa to ng konti. Ayan. So, ayun mga paps at mamsi, mukhang ayos naman yung purchase natin. Hindi naman siya ganun kapangit. <laughs> Katulad ng mga unang <laughs> nakuha natin sa sa Shopee, no? Uh, in fairness, kung ano yung naka-post at saka kung ano yung mga reviews na pumasok doon, uh, yun, nagganon na ganon tong sapatos na to. Wala akong uh, problema dito. So, ayan. Ay, o nga pala, eto. Uh, pakita ko sa inyo yung pamalit ko dyan. Madali lang ayusin yan eh.
この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。
Ayun mga paps, uh, dati kasi uh, hindi pa uso yung mga um, unauthorized pairs, no? Yung mga kailangan mo, may, yung mga shoes noon is kailangan mo pang ayusin para magmukhang legit. Uh, inaral ko yon, tsaka uh, gumagawa ako ng mga ganon. So, yung mga tulad nito, ito yung mga klase ng mga kailangan mo pang ayusin. May two three na yan. Pwede mong tanggalin yan. Yung huling ginawa ko is nagpapagawa ako ng vinyl transfer para yung mararamdaman mo na emboss talaga yung two three na yan. Pero nung una, ito lang yung gamit ko. So, ito yung So ito yung, um, printed out lang to. Kung naalala nyo yung tutorial ko sa paggawa ng Supreme, ito din yon, dark transfer paper to na may two three na print out. So ang mangyayari, ang gagawin is i-acetone yan, tatanggalin mo to. Tapos ito yung ipapalit mo para mas, mas magmukhang mas maayos naman siya. Kasi kung titignan mo to, sobrang haba niya. Ganito lang ang size talaga nun, ma-, maano lang, parang hindi naman siya square, pero konting ano, konting, ah, haba lang. Pero makikita mo pa rin na dapat, ah, pantay. So dapat yan ganyan yan. So i-replace mo yan dyan. Hindi mas magmumukhang okay na siya. Ah, all in all, okay naman yung purchase natin sa Shopee. Um, oo nga pala, ah, nabili ko lang to sa halagang six hundred fifty-five <laughs> pesos. O E M shoes na siya. So maganda naman, okay naman. Wala naman akong reklamo masyado. Ito, hindi naman problema yan. So okay lang yan. Tapos ito, ilalim naman ng sapatos. So normally, hindi naman talaga makikita. So ayun mga paps at mamsi, uh, <laughs> yun lang yung unboxing natin for, uh, today. Maraming salamat sa panonood at pagsama sa akin sa pag-unbox. So if you're new to the channel, um, ang makikita mo dito sa channel is mga ukay-ukay vlogs, yung mga ganto, O E M reviews, o kaya yung mga trip natin sa Cartimar, mga sapatos doon. Uh, tsaka yung mga side trips namin ni Piglet, yung mga labas-labas namin yun, binablog ko rin yun dito. So kumbaga, hindi naman siya daily life, pero part of life namin yun, sinishare ko rin dito. So yun yung makikita nyo content dito sa vlog. Kung nagustuhan nyo yung video, thumbs up nyo na lang. Uh, so kung hindi pa kayo nagsasubscribe, mag-subscribe na kayo. At, um, maraming salamat sa pagnood. Kita-kita ulit tayo sa susunod. Peace tayo lahat. God bless.